Mga anak, kailan ninyo ako muling naalala? Hindi ako galit. Hindi ako nagtatanong para sumbatan kayo. Alam kong abala kayo sa mga pangarap nyo, sa mundo nyo, sa bagong buhay nyo. Pero minsan, tahimik lang akong nakaupo. Hawak ang telepono, hinihintay ang pangalan nyo na hindi ko alam kung darating pa. Naalala nyo noon, isang iyak nyo lang, nandun na si Mama. Isang problema nyo lang, yakap agad ang sagot ko. Ngayon, ako na ang tahimik. Ako na ang naghihintay. Pero kahit hindi nyo ako tawagan, kahit hindi nyo ako laging maalala, hindi nababawasan ang pagmamahal ko sa inyo. Hindi kailanman. Kung may oras kayo, mga anak, kahit sandali lang, tawagan nyo si Mama. Namimiss ko na kayo. Sapagkat sa isang saglit na tawag nyo lang, sobrang sapat na yon para maging masaya ako. Tandaan nyo, mahal na mahal kayo ni Mama.